Nagtaka siya. Nung nakabiko kami, sinasabi niya talaga. At alam mo lang gamitin yung mga tao doon.
Pasyal-pasyal.
Sakura.
Ah?
Ano yung rapol?
Ah, hindi.
Bebenta?
Oo. Naka-display nila.
3K ang down.
Siguro.
Down payment.
Meron kaming Christmas tree. Christmas tree.
Sana yung ano din, may passport din, pwedeng kumuha.
Nang?
Dito may passport din.
Oo. May DFA din yata dito. Uwi na. Uwi na kami. Lalakad na lang tayo papunta doon.
Hmm.
Oh, maglalakad puntang terminal.
Eh, dyan na, dyan na, dyan na. Sa tabi ni...
Ayan. Lakad.
Mahina ako sa lamig. Ako giniginaw doon sa loob.
Ay, siya ka.
Mahina ako sa lamig.
Ay, paano pag nandun ka na?
Kaya ang gusto ko yung ay, galing Saudi, napakalamig.
<laughs> Oh, ay bakit gayon?
Eh, ibig sabihin eh, kuwan, pag hindi na sanay, uli.
Ay, sabagay.
Sanay-sanay din.
Kaya nga.
Nawala. Gusto ko pa yung mainit. Sa Saudi ako eh, nagmamaneho ng truck eh.
Ah, sa Saudi ka dati?
Napakainit. Ha?
Sa Saudi ka dati?
Oo, 7 taon.
Abay, bawal ito tumawid.
7 taon ako nag-Saudi ah.
Akala ko yung Taiwan ka galing.
Saudi eh, nagmaneho ko ng truck.
Ah,
Tatlong balik ko diyan eh.
kaya nga.
Tiga-tigalawang taon.
Ah, tatlong balik.
Kaya nga, mas
Ang tagal mo pala na Saudi.
pito nga, pito.
Aba?
Isang tatlo, dalawang tigalawa. Napapunta pa ako ng Aramco doon sa refinery ng langis.
Ah?
3 taon ako doon.
Ba nga naman. Matagal din pala. Anong edad ka nung nag-abroad?
Matagal. 20, mga 22.
Ah.
22, nagmamaneho ko ng jeep diyan eh.
Ay, bata pa.
Ha?
Bata pa.
Unang gera, 1990.
Oo.
Nung Iraq at saka Kuwait.
Ah!
Nandun ako, biglang pumutok.
Ako year 2000 ako eh, nagpunta ng Israel.
Ah, edi kay 9 na taon. Ngayon, edi ilang taon lang.
Oo.
2000, eh, 2000. Ikaw, uwi mo lang.
Ay, 2000, umuwi ako 2004.
3 taon na.
Tapos eh, ako'y nag-Malaysia.
Oh.
6 na taon ako ng Malaysia.
Oh, eh, di, ay, ano ba ngayon?
Ay, pandemic nung ako'y umuwi ng Malaysia.
Eh, 2000, ano nga lang ngayon?
Oh, 2023 na.
Ay, oo nga pala. Akala ko 2000 nga pala.
<laughs> Eh, 3 taon na ako dito sa Pilipinas.
Kasi Rosemary na pagaling, eh, hindi na uwi.
Asan kayo?
Hindi maintindihan ko, Dubai.
Ay, Dubai na may ayos.
Dubai yata.
Oo. Pero kanina kung lalakadin ko yan, ay napakainit.
Ala eh, pagka ganito, pwede.
Kaya, napakainit.
Ay, pwede na tayo sumakay dyan eh, pagka ano, dito.
Saan? Abay, pwede ka tayong tumawid. Baka tayo ma-jaywalking.
Hindi, doon sa kabila. Nakakatakot lang tumawid at matutuloy.
Okay, bye-bye na.